Slice. Nakakapagod. Mamaya, uwian na naman. Hakot na naman ng mga gamit. Pagdating sa bahay, hindi ka pa makapahinga, maglilinis pa. Diyos ko, kapagod talaga. Pero sige lang. Tiis-tiis lang. Gagayat pa ako ng sibuyas. Huwag lang akong maluha. Ayan. Busy pa yung mga kasama ko doon. Nagpapakain sila. Tapos na akong magluto ng itlog. Araw na araw, araw-araw na itlog. Yun lang ang gusto nila. Paborito nila. Itlog na lang lagi. Ayan. Naluluha na yata ako dito sa sibuyas. Grabe. Oh, may bulok pa yata. My goodness. Buti pa si partner. Kapahinga-hinga siya doon ng luto. Ayan. Naluha na ako dito sa sibuyas. Oh, tapos na ang gayat sa kanila. Yung sa amin naman. Yung sa amin namang pagkain ang gagayatin ko. Ito, nakagawa na ako ng salad para sa kanila mamaya. Ayan, ito manok, nakamarinate na. Luluto ko mamaya para sa amin, mga Pilipina. Piprito ko na lang ito para madali.
Oh, ayan. Simula na rin akong maggayat dito yung pagkain namin. Ay, matigas pa rin itong ampalaya. Tigas-tigas pa. Gagawa ko ng pinakbet. Bahala na yung mga pana kung ayaw nilang kumain. Basta pagkain lang namin itong mga Pilipina. Ayan. Halo-halo na lang. Wala pala akong kalabasa. Huwag nang kalagyan ng kalabasa. Okay na ito. Lalagyan ko, sasahugan ko na lang ng piniritong manok. Ayan, gagayatin ko na yung sa talong. Maliliit na talong, oh. Sarap. Ayan. Para pakbet talaga. Gayatin ko muna. Baka may uod pa makain. Uy, mayroon pang talong doon. Nakaligtas. Hihimay ako ng sitaw. Yan, himay, himay, himay. Para sa pakbet. Yan. Kunti lang kami dito. Yung iba nasa bakasyon. Sa bakasyon yung mga amo nila kaya hindi sila nakarating. Pero sigurado sa 8, nandito kami lahat. Marami kami. Mga Pilipina. Sinabi ba na naman ng anak ng nanay, tatlo-tatlo o apat na katulong, di ang dami. Kaya dito kami, siksikan lahat. May kanya-kanya mang trabaho, mga tag-alaga ng bata, yung iba. Kaya ako, dito na lang ako sa kusina. Wala yung partner ko eh. Akong pumalit sa tagaluto. Ayan, ito naman okra. Ayan, oh.
Uy, matigas pa. Ano ba yan? Maliliit na nga, matigas pa. O, ayan. Gayatin ko lahat yan. Ayan. Uy, tigas naman yun. Oh, ayan. Oh, mamaya ulit. Continue na lang ang video mamaya pag magluluto na. Andar-andar ang gulay muna. O, sige na.